Inihayag ni Senator Jinggoy Estrada na handa siyang lumagda ng waiver para buksan at maimbestigahan ang kanilang mga bank accounts. Ito ang iginiit ng senador sa plenaryo matapos makaladkad ang pangalan sa maanumalyang flood control project sa Bulacan. Sa manifestation ni Estrada, hindi nito naiwasang makapagsalita ng hindi maganda at magalit dahil sa mga walang batayang pahayag ng dating Bulacan Assistant District Engineer na si Bryce Hernandez. Bukod anya sa walang basehan ay sila pa ni Villanueva ang na front page sa mga balita at sila pa ang maiimbestigahan at hindi ang mga kongresista. Ito anya ba ay dahil sa sikat silang mga senador kaya sa kanila na nakatutok ang naturang issue.
Ka- o- ako, I'm open to any, any investigation. In fact, Mister President, ngayon pa lang, kahit hindi, hindi pa nagko-comment sa Blue Ribbon Committee ni Senator Lacson, ngayon pa lang, I'm willing to sign any waiver to open my bank accounts. And that I'll put that in, on record. I don't know with Senator, Senator Joel, maybe will also conform with my idea. So, Mister President, wag naman ganun. Bakit panay senador lang ang ah, gusto nilang gusto nilang ah, ipako sa krus? Bakit yung mga ibang ah, ibang ah, mga politiko? Dahil ba't porket masikat kami? Hindi naman yata tama yun.
Pinatadama o pinatamaan ni Senator Bato de la Rosa ang kapwa senador na si Tito Sotto matapos pagtalunan ang paglilipat sa kustodiya ni Engineer Bryce Hernandez. Paglilinaw ni Senator Bato na sa naganap na sesyon kahapon, hindi raw gimmick ang pagkwestiyon ng Senate Minority nang magdesisyon ng Senado na ilipat si Hernandez sa custodial facility ng P N P matapos ito nga ipakontempt. Ito ay may kaugnayan sa naging statement ni Sotto na gimmick lamang daw ang pagbatikos sa kanya ng minorya patungkol sa isyu ng paglipat kay Hernandez sa umano umano'y sangkot sa mga maanumalyang flood control projects.
Gimmick lang ng minority yan. Ang Senado po, hindi po ito noontime uh, T V show na puro gimmick ang uh, ang ating uh, tinitingap dito. Uh, kami po ay nag- nag-raise dito ng legitimate issues uh, which requires legitimate attention.
Rito umalma rin si De La Rosa sa naging pahayag ni Sotto na mamatay sila sa sama ng loob na ang tinutukoy ay ang pagiging minorya nila sa Senado.
Uh, kami, Mister President, hindi mo po kami mapatay sa sama ng loob dahil uh, hindi na po masama ang loob namin dahil tanggap na namin na kami ang minority. Ang kinasama lang ng loob namin is uh, bakit kailangan pang patayin kami sa sama ng loob? Eh, hindi na po masama ang loob namin. Tanggap na namin na kami minority.
Ang Senate President sa naging patutsada sa kanya ni Senator Bato.
Not supposed to answer you uh, here in the rostrum, but I cannot help but do that because you took the floor and uh, parang sinisita mo yung Senate President, which is very unparliamentary. But nevertheless, I will answer you. Ano, like uh, for example, uh, yung uh, sinasabi nila na uh, sumunod daw ako kay Martin Romualdez. Just because I mentioned that Martin Romualdez called me, does not mean that ako'y sumunod sa kanya. The request was coming from the House of Representatives. And the request was to retain Hernandez in the, in the Congress. At doon ako hindi pumayag. Is that being tuta? So you cannot help but uh, also think na sasama ang loob ko pag binibintangan ako ng salita. Hindi po ba? So ayun. Anyway, mabuti na yung masagot natin yan. At, at sinasabi ko sa kanila, eh yung mga trolls, yung mga sinasagot namin.
Samantala, ibinalik na rin kahapon sa kustodiya ng Senado ang sinibak na Department of Public Works and Highways sa Bulacan Assistant District Engineer na si Hernandez. Ang pagbabalik kay Hernandez ay ginawa matapos ang pagdinig sa kanyang writ of amparo petition sa Pasay Regional Trial Court Branch one one two. Mismo ang kampo ni Hernandez ang sumulat kina Senate President Vicente Sotto the third at Blue Ribbon Committee Chair Panfilo Lacson upang hilingin ang pagbabalik sa kanya sa Senate Detention Center. Ipinahayag din ng kanyang kampo ang tiwala sa pamumuno ni Sotto at Lacson. Inaprubahan ni Sotto ang kahilingan kahapon ng umaga kahit nakabalik na si Hernandez sa Senado at sumailalim na rin sa medical na pagsusuri.
May sulat po si Bryce Hernandez, ang abogado niya, na ibalik siya dito at yan po ay confirmed sa kanilang hearing this morning for his uh, writ of amparo before the Pasay City Regional Trial Court. Sinabi po ay doon na lang po ako sa Senado ilagay. So, um, the, the Senate President acted on the request na gusto ibalik na lang po dito. Tayo naman po ang may, may uh, tayo naman po ay may kustodiya niya sa.